Senator Imee Marcos nagsalita na sa harapan ng miyembro ng iglesia. Mga kapatid, ano nga ba ang kasinungalingan ang kanyang binanggit? Ano nga ba ang kanyang uh, gustong ipahiwatig? At ano nga ba ang dahilan nito? Meron dahilan to. Kung ano nga ba ang dahilan ni Imee? Ibubuko ko. Kaya humanda kayo, mga kababayan. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin. Shoutout nga pala unang-una sa Magdalo Party List. Yan ang party list ni biyahe ni Koy. Game na! Eto, panoorin mo.
Ng Malacanang at ni Congressman Sandro Marcos ang pahayag ni Senadora Imee Marcos na gumagamit umano ng iligal na droga ang mag-asawang Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos, pati mga anak nila.
Uhu!
Sinabi yan ng senadora na kapatid ng Pangulo sa kilos protesta kontra katiwalian ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand kagabi.
Hmm?
Balitang hatid ni Jonathan Andal.
Naniniwala ba kayo mga kababayan ko?
Sa ikalawang araw ng rally ng Iglesia ni Cristo, tahasang binatikos ni Senador Imee Marcos sa kanyang talumpati sa stage ang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos.
Alam nyo, marami akong liliwanagin dito na hindi na ipaliwanag ng ibang vlogger. Oho, tama ho kanyo ng inyo narinig sa akin. No, marami ho akong liliwanagin dito na hindi ho napaliwanag ng ibang vlogger.
Batid ko na na nagda-drug siya. Nalaman ko at ng pamilya.
Maniniwala ba kayo mga kababayan ko na nagdadrag si Pangulong Bongbong Marcos? Sige po mga kababayan ko, gusto ko pong malaman, press one kung naniniwala po kayo. Press two kung hindi. Oh, mga kababayan, press one kung naniniwala kayo na nagdadrag si Pangulong Marcos. Press two kung hindi. Oh, sige mga kababayan ko, kasi total naman, oh, ayan. Oh, Senator Imee Marcos, papakita ko ho sa inyo yung epekto nung inyong sinasabi. Oh, press one kung naniniwala kayo na adik ang Pangulo at ang unang ginang. Press two kung hindi kayo naniniwala. Pinagbaliktad ko yan, Senator Imee, para malaman mo. Oh, para malaman mo, ayan oh. Tingnan mo yung Pilipino nagsasalita. Tingnan mo ang kanilang protesta. Tingnan mo ang kanilang pakikipagkaisa. Tingnan mo yung sambayan ng Pilipino sa comment section kung anong ginagawa. Hindi sila naniniwala sa'yo. May mabubudol kang tao, may maluloko at mapapaniniwala kang tao, pero hindi ang taong bayan. Kung ang grupo, sekta na yan ay mapaniwala mo, patunay lang itong ginagawa ng aking mga subscriber na mamamayang Pilipino na hindi naniniwala sa'yo. Ang sabi ko, press one kung naniniwala sila, press two kung hindi sila naniniwala. Ano ang nakikita ninyo na bumubulusok at bumabaha ngayon sa aking chat box? two, kasi hindi sila naniniwala sa'yo.
Mm. Ngayon, nalaman nyo na. Tuloy, mga kababayan ko, tuloy natin.
Nalaman ng pamilya, seryoso ito. Minsan, kami ng Presidential Guard at Metro Gompa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila.
Alam mo, mala, alam mo ha, Senator Imee, nagtataka lang ako. Ibig sabihin ba nito taliwas yung kwento mo sa Made in Malacanang? Ito ah, tanong ko lang ah, ibig sabihin ba nito taliwas yung kwento mo sa Made in Malacanang? Hindi, mga kababayan ko, yung Made in Malacanang, ibig sabihin kasinungalingan pala, mga kababayan. Ibig sabihin, si kasinungalingan pala yung Made in Malacanang, Senator Imee. Kasi mga kapatid, nagtataka ho ako eh. Sasabihin mo, naglilinis ka kayo ng Metro eight sa Malacanang, eh doon pa lang sa Malacanang, eh wala ka. Eh halos, ang pinakita mo lang, yung nakasun- nakasundalo lang si Pangulo. Eh bakit hindi mo nilabas doon? Grabe, no? Ang laki, may fake news peddler pa lang, senador. Tuloy.
Namuhay kaming magkakapatid sa ibang bansa.
Oh, namuhay pala kayo sa ibang bansa eh. Eh paano nangyari na nililinis mo yung kalat ng mga magkakaibigan nila kung namuhay kayo sa ibang bansa? Ang labo ng kwento mo ah.
Kami-kami lang. Kinumbinsi ko pa si Bongbong. Pakasalan mo na si Liza.
Woo!
Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon.
Grabe ang drama ni Imee, no? So, ibig sabihin nun, pakilamera ka. So, ibig sabihin nun, pakilamera ka sa love life nila. Alam mo, ito ako magtataka eh. Because the true love story of President Marcos nung kwinento nila, eh, oh, ako maniniwala ako doon sa nagkwento kasi sila yung kinasal. Okay, sila yung kinasal eh. Naalala niyo yung kwento ni Pangulong Marcos, mga kababayan ko? Nagpakasal sila ng unang ginang kasi meron ng Sandro Marcos. So sa makatuwid, buntis na si First Lady Liza nung nagpakasal sila ni Pangulo. Kwinento nila yan, di ba? Ano sasabihin nito ni Senator Imee na mabogbog, pakasalan mo na si Liza, kalokohan! Alam mo, buti na lang open book ang buhay ni Pangulong Bongbong Marcos eh, no? <laughs> Kaya malabo na si Imee Marcos ang magsasabi nun. O mga kababayan, doon pa lang eh. Oh, mga kababayan ko, tama ba? Naalala niyo yung kwento na yon? Di ba si P B B M at si First Lady Liza nagpakasal sila because meron ng Sandro Marcos? Ay, Diyos ko, Imee. Ang script mo, sino ba nagsulat niyan?
Ang laki ng pagkakamali ko. Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga.
Naniniwala kayo dito? Ako hindi ako naniniwala nagdodroga eh. Kasi from the beginning, alam mo, si, si President Marcos is uh, ano eh, laking New York. Yeah, New York! We, we know na yung New York is very, ano, very, uh, some, sometimes meron yung mga liberated kung tawagin. Tama? Mga liberated kung tawagin, mga, ano, elite, mga bigatin na nakakatira doon. Well, First Lady Liza is, uh, hindi mo maiintindihan si First Lady Liza because, ano eh, she is New York style. The way she look, the way she speak, the way she, ano, talaga, ano, yung New York, U S, mga kababayan ko. Yun ang unang ginang. Eh, even the president. Kita mo nga sa medyas pa lang eh, comedy na eh. Alam mong New York na New York ka, New, New, New York na New York, colorful. Kaya mukha silang, mukha akala mo, akala mong mayabang, pero di mayabang yun. That is the, the, the style. Papunta ka sa New York, ganyan ang style ng mga tao. They are entitled. Ganon ang diskarte nila. Kaya sinasabi ni Imee Marcos na to, nasasabihin niya ganito, nagdodroga. Wala naman siyang patunay. Di ba? Tingnan niyo mabuti.
Dahil parehas pala silang mag-asawa noong twenty sixteen.
Ito sabi dito, hanapin ninyo si Alfredo Borromeo, nakatira sa uh, Tarragona, Spain. Naging close-in bodyguard ni P B B M. Ang kaklase ko nung elementary. Uy, ah, hanapin ko nga to. Baka may nakakakilala dito kay ano ah, kay uh, Sir Alfredo Borromeo. Ah. P M mo ako, sir. Biyahe ni Koy T V.
Kasabay ng kampanya ni dating Pangulong Duterte laban sa droga.
Alam mo parang ano, no? Imagine mo si Bongbong Marcos daw kasama daw sa kasama daw sa drugs watch list ni, ni former President Duterte.
Lumabas ang pangalan ni Bongbong sa listahan. Nakasama siya sa listahan ng mga celebrities. Masinsinan kong kinausap
Celebrities. Grabe naman.
si Pangulong Rody. Halos manikluhod ako.
What? Mamamanikluhod ka? How could you say that na si P B B M nung panahon ng war on drugs ni Pangulong Duterte, sasabihin niya adik. Adik si Bongbong, adik ganito, adik ganyan. Eh hindi nga napatunayan. Alam mo, itigil na natin tong kalokohan na to. Imee, pinadrug test na si P B B M ni Attorney Vic. Negative. Premiadong ospital pa, Saint Luke's, ayan yung paniwalaan. Bakit ganon? Bakit ganon, Imee?
Ayaw mong paniwalaan. Ayan na nga ang hair follicle test. So ayan na, ay, ay, ayan na ang ano, ang urine test. Pilit mong ibinabaling. Mismong kaalyado nyo na nga si Attorney Vic na nagsasabi eh. Diba? Si Attorney Vic Rodriguez na nga nagsasabi, negative nung camp- before campaign pa.
Sinabi kong ayon sa kapulisan, dapat unahin, usigin ang mga pusher.
Hmm.
At saka na lamang sagipin ang mga user.
So parang ang dating nito, accessories of the crime ka pala, di ba? Eh, hindi naman natuloy yan eh, nung panahon ni Duterte.
Naligtas si Bongbong.
Grabe naman. So ibig sabihin, naligtas si Bongbong nang dahil kay Imee Marcos. Ang galing naman, Imee. Di ba? Nakakahiya naman.